Ginisa na natin siya yung sibuyas, sa bawang, may taba. Yan, medyo luto-lutuin lang natin konti para lutong-luto yung laman or pati taba. Medyo sunog-sunugin lang natin yung laman, yung taba, para masarap yung ano. Pag medyo sunog-sunog na,
Nilagyan ko na yung asin. Lalasa na yan. Hindi ko alam eh, baka magkasama si Alisa at saka si Sam. Nandito ako sa bahay, wala sila dito sa bahay. Baka nandun sila doon kay ano, sa labas.
lagay natin to guys, yung ang tawag ito, Pansit Bato.
Pansit Bato.
So kanya-kanyang diskarte na lang yan. Yung iba kasi nilagyan mo na ng sabaw ko, diretso na.
Doon.
Yan guys, haluin natin to guys. Yan. Medyo malakas ang apoy. So ganyan, kanya-kanyang diskarte na yan pag paano magluto para magisa yung ito. Yan. Lagyan natin tubig guys. Yan. Hintayin lang natin na siya ng kumulo. Takpan lang natin. Hintayin natin siyang kumulo. Tapos mamaya ilagay natin itong ano, yung gulay sa ibabaw. Ayan. Guys, yan, kulo na siya. So, ilagay na natin yung ating gulay. Yan. Hindi ko alam sa inyo kung paano ang style nyo. Basta ako, sabagay, kanya-kanya naman tayong style kung paano magluluto. Ang pinaka finished product naman dyan, yung lasa ng niluto. Masarap ba o hindi? Yan. So, halu-haluin lang natin yan. Yan. Sarap kasi lagyan ng gulay. Yan. Lagyan ng repolyo. Yan. Kunting halo lang natin. Yan. Ayan, halo natin. Takpan ulit natin. Yan. Tapos takpan natin. Yun, medyo luto na siya. So, lalagyan natin siya ng pampalasa na.
Yan. Tapos, asin konti. Yan. Tapos haluin na natin ulit. Yan. Tapos natin haluin, takpan natin ulit. Tingnan kung okay na. Yun, guys. Okay na to. Kung sabi ni nanay ni Tan Felix, Miguel Tan Felix, okay na to. Ako naman, pwede na to. Ha? Pwede na to. <laughs>